Tingnan mo. Hindi na makaagaw si ano. Ano, nag-away-away lahat. Walo kasi sila lahat dyan. Daganan na yung ano. Huy, ikaw kasi, malaki ka na. Bakit ka nakikiagaw dyan? Nasaan ba yung isa? Lemon, orange. Mga pasaway itong dalawa na to eh. Doon, doon, doon. Doon kayo sa nanay niyo. Asan na ba yun? Si Tikol. Ayun pala eh. Urong, kawawa si Timmy. Ikaw, dito ka nga. Di makadidi si ano. Ikaw din. Malaki ka na eh. Inagawan mo na naman si ano. Kala ko hindi nakadidi. Lemon, orange. Bait naman. Tinanggal ko sila sa dede. Yung dalawa. <laughs> Bait naman yan. Hindi silang agaw dede. Ay, nag-aagawan na itong ano. Huwag na kayo makisali kasi ang laki-laki mo na. Ang laki-laki mo na. Kumakain ka na nga ng ano eh. O, dito ka. Yan kayong dalawa. Pati nga to si Tricol, oh, dapat di na to magdede eh. Uy, nang agaw. Ikaw rin. Dito ka nga, dito ka nga. Mamaya na kayo pag mabusog na yung maliit. Ay, kukulit talaga oh. Aagawan niya pa yung maliit eh.
Buti pa yung isa, bait. Kawawa naman yan, di nakadede. Bait-bait naman yan si Orange Boy. Orange Boy! Ang bait-bait. Orange? Orange! Ang laki didi talaga. Luna! Luna, Luna, Luna! Laki, laki na Luna! Uy, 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 uy. Ay. Ay.